Pasintabi po sa mga naghahapunan. Problema ngayong tag-init ang kuto, lalo na sa mga bata. Ang paggamit ng gas sa kuto, epektibo nga ba? Nasa frontline ng balitang yan, si Elaine Fulgencio.
Panay ang kamot sa ulo ng batang ito. Nagiging iritable na rin daw siya sa madalas na pangangati ng kanyang ulo. Ang salarin, ang kuto, na malamang ay nakuha lang daw niya sa kaklase. To the rescue naman ng kapitbahay na si Irene na matyagang inaalis ang kuto at lisa sa ulo ng bata. Mahirap na raw at baka mahawa pa sa kuto ang anak niya na kalaro ng bata.
Sinusuyuran po. Tapos kinukutuan, tinatanggal yung lisa. Kasi makati ata yan. <laughs> Mahawa rin kasi yung bata. <laughs> Pag nasa labas kami, walang ginagawa. Kinukutuhan.
Ang pediculosis capitis na karaniwang tinatawag na head lice o kuto ay maliit na parasite na sumisipsip ng dugo sa anit kaya kumakati ang ulo. Mabilis mangitlog ang mga kuto lalo na kung mainit ang panahon. Sa loob ng anim hanggang siyam na araw, ang itlog o lisa ay magiging panibagong kuto. Ayon sa eksperto, madalas magkaroon ng kuto ang mga batang edad tatlo hanggang labindalawang taong gulang. Maaari itong makuha sa direktang pagdikit ng ulo o panghihiram ng gamit gaya ng suklay at sombrero ng taong may kuto. Hindi ito dapat ipinagsasawalang bahala dahil posibleng mauwi sa bacterial infection o pagsusugat ang pagkakamot sa ulo ng taong may kuto. Nagbabala rin ang eksperto sa peligrosong dala ng paggamit ng gas sa pagtatanggal ng kuto.
Hindi yung gas yung makakapatay sa kuto. Magiging uh, magiging tool lang yan para mabilis na, ma, na, mata, na matanggal ang skin mo, po pwedeng magkaroon ng uh, pwedeng magkaroon ng reaction sometimes. And then of course, kapag ka nasa area ka ng medyo may naninigarilyo konti, po pwedeng magliyab yan. Kaya ang suggestion po natin, huwag gamitin yung gas, no, kapag ka kayo ay magtatanggal ng kuto.
Mas maigi raw na gumamit ng langis at suyurin ng buhok para mabilis matanggal ang kuto. Hindi rin ito dapat tinitiris sa mismong anit dahil mas kakalat ang itlog. Makakatulong din ang paliligo araw-araw at gumamit din ng sariling suklay at tuwalya para maiwasang mahawa. May nabibili rin daw na shampoo sa mga botika para makaiwas sa kuto. Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.